Gusto kong magpa-check up kasi matanda na, pero wala akong nararamdaman. Maganda kasi na-check up kami mga senior, ganun. Yan ang malaking pagpapasalamat namin kay Governor, ganun. Ang masasabi ko kay Gov, maraming salamat, Gov, sa binigay ng consultation sa akin, sa aming mga senior. Salamat. At nabigyan kami ng importansya ang mga seniors. Maganda ang ibinigay na ni Governor sa mga senior. Libreng check-up. Maganda kung itutuloy ni Governor. Mas maganda. Pupunta kami. Maraming, maraming salamat, Gov, sa binigay niyong consultation sa aming mga senior citizen, lalong-lalo na yung mga sumusunod sa amin. Yan ang kwento ng mga iba. Maraming, maraming salamat, Gov.